Ladies and gentlemen, are you ready?
Yo, what's up mga kakalabots? Ito, nakikita nyo naman si Idol Marvz Quilabot naglalaba. Pero parang pangit yung tanawin eh. Kita yung bunbunan ko eh, kaya ilipat natin ng ibang view. Yan. Medyo tago siya. Nakakaya sa viewers eh. <laughs> Yun no? Oh, di ba? Okay lang yan ganyan. So, kitang-kita yung mga tattoo. Nagpatattoo talaga ako para sa ano eh. Ibig sabihin eh, mag magilas yung paglalaba ng kanan ko. Hindi pala kanan pala. Oo nga, kanan nga. Sorry naman. Uh, pag Sunday talaga, Washington Day. Siyempre, uniform ng mga ng anak ko. Kailangan malaban to. Matuyo. Yan. Anlaw na tayo, guys. Nasanay kasi tayo sa abroad na pagkasalang natin ang labahin natin, eh, kukunin na lang natin, isasampay na lang. So, dito hindi. Kailangan mano-mano mong anlawan. Igib-igib tubig, banlaw-banlaw. Buti nga may hose eh. Dati wala pang hose eh. Talagang balde-balde ang buhatan. Kayo din ba guys, ganon? Naranasan ko nga rin dati, sa poso lang eh. Yan. Tapon na natin yung unang banlaw. Nandun na tayo sa pangalawang banlaw. Up. Saan tayo punta? Lipat na naman tayo syempre. Yan. Hindi lang tayo naglalaban, nagluluto rin. Chili oil. Ito yung pang-toppings namin sa ano namin eh, sa pares. Additional condiments para sa mahihilig dyan sa mga maanghang ito. Nilagyan ko din ng bawang syempre para hindi masyadong maanghang. Yung iba kasi nung unang timpla ko puro sili-sili lang. Natatapon, sayang. Kasi masyado daw maanghang pag masyadong marami lagay nila. Kaya ngayon, nilagyan ko na ng bawang para at least mabango siya, amoy bawang, at in the same time, maanghang din. O, di ba? Multi-purpose tayo eh. Dumating nga pala yung aking apo, yun. Anak ko yung babaeng yan, si Shelly. Ayun ang aking apo, si Maddie.
Mari! Hello!
Hmm.
Ay, antok na pala ang baby.
Matamlay, galing sa pasyal. Pero napansin niyo yun guys, parang medyo pumaos pa ako dun ah. Pagkatawag ko. Pero never mind. Punta naman natin yung loob kung anong ganap sa loob. Yan.
Ayun, ang aking baby dudes. Eto, masakit ang ulo, pamangkin ko si Gabgab. Nag-chess siyang kahapon sa may, ano eh, sa may M O A yata yun. Nanalo siya. Kaya lang sumakit yung ulo kasi sa biyahe. Ito ang aking mother. Yan, ang aking pinakamasipag na mother. Yun, yung dalawang lovebirds nakain.
Kain tayo, guys.
Ano pang ano ulam?
Nananapak.
Pritong isda. Adobong isaw ng baboy.
Nananapak sa anghang.
Gatang tulingan.
Sinipon na ako.
At saka, ang tawag dito?
Pinangat sa dahon.
Pinangat.
Pinangat sa dahon.
Pinangat.
Dahon ng saging.
At saka meron pa, labanos mustasa.
Ay, ay, ito pinalagyan natin ng
Yung pare.
Oh, yung kare-kare.
Ang daming ulam.
yung pinaglagan natin ng gulay.
Bahay kubo.
Meron pang chicken garlic. May siomay pa.
<laughs> Tataba ang alaga dito.
Palagyan natin natin ng gulay. Pinalagyan natin ng
Ito, mga tanghali magsipagbangon to mga to eh. So, siyempre, sampay na tayo. Tapos na ang ating paglalaba. Dinaraya din natin siya ng kaunti. Kasi medyo maghapon na, hindi matutuyo. Kaya kailangan konting dryer. Hop, liligo na muna ako. Medyo pawisan na tayo sa paglalaba eh. Kita-kits na lang mamaya. Jaran! O, di ba? Ang bilis na, bagong ligo na yan. Baka kala nyo, nagwisik-wisik lang ako niyan ha. Naligo talaga ako niyan. Fresh!
So yun na nga guys, tapos na tayo kumain. Napakasarap ng ating kain dahil marami tayong ulam, parang piyesta. Hindi natin alam kung sino uunahin natin pero ang sarap. Tignan nyo. Iyon ang aking mother dahil sa sobrang sipag, nakatulog na sa pagod. Di ba? Siyempre, tapos kumain, magto-toothbrush. Kailangan natin mag-toothbrush siyempre. Para fresh breath. Dati nga, nag-gurgle pa ako. Kaso hindi na ako makabili ngayon. Ang mahal. Kaya ngayon toothbrush na lang. Okay naman na yun. Alright.
So yun na nga guys, ang dami nating nagawa ngayon, di ba? Naglaba, nagluto, nagtiklop, tapos ngayon, plancha naman. Ito yung apo ko. Oh. Oh. Natawa ako kasi nasilip siya doon sa, ano, eh, sa camera, eh, hindi naman siya kita, ang liit eh.
Tingnan mo na. Hindi naman kita eh.
Sinisilip niya eh, sayang, hindi siya kita. So ang pinlansya ko lang ngayon dito guys is yung uniform lang ng anak ko. Yung mga polo, tapos mamaya yung pantalon naman kasi medyo nakasampay pa yung pantalon niya eh. Maya-maya naman. Ayun. <clears throat> May empire, ah. So, ganun na nga guys. Babush, thank you very much. Thank you for watching guys.